Hi, kamusta po sa lahat po ng mga ka-Ace Honda ko po dyan. Doon lagi po sa mga nagtatanong po pagdating po sa bakal, paano daw pa po ba ang tamang process para hindi daw lumobo o bumitaw daw sa bakal ang carbon fiber. Ganito lang guys ang ginagawa ko palagi. At subok ko na po to kahit dun sa aking motor, kahit nabibilaran po siya ng araw, hindi po talaga siya nabakbak. Hindi po siya bumibitaw, hindi siya bumubukol. Gawa po kasi ng tama naman yung process na ginawa ko. Nag-scrape to metal muna po tayo. Nag-apply muna tayo ng strip sol para sa ganon, yung old paint ay malambot po siya bago natin po siya i-cap brush. Kaya hugasan po natin. At pag nagawa na po natin po yon, magliliha po tayo ng eighty para mas magaspang. At pagkatapos, magpa-primer po tayo ng two coat, full coat. Kaya po tayo nagliha po ng eighty para yung primer na in-apply natin ay mas kapit na kapit po dun sa bakal. Bali, ang ginawa ko po dito guys, hindi po ako dito naghalo ng thinner sa primer. Medyo dinamihan ko lang po talaga ng catalyst para sa ganon mas lalo po siyang lumagnaw ng bahagya. At sa pagbubuga nga pala po, ah, dapat po tutok po yung spray gun para sa ganon hindi po siya nagiging buhangin pag malayo po kasi ang tirada nyo, parang nagiging buhangin po yan at nagkakaroon po ng gaspang. At dito po kaya natin tinututok para mas baon na baon yung primer dun sa bakal na niliha natin ng eighty. Bali, ang ginawa ko po dito, first coat muna po tayo sa umpisa, tapos flash off po tayo ng ten minutes at pagkatapos i-apply po natin ulit po yung primer surfacer para sa ganon makapal po siya at kahit mabilaran po siya ng araw, hindi basta-basta po siya bumibitaw pagdating po sa real carbon fiber. At natuyo na po siya ng after fifteen minutes, pwede na natin po agad po siya sundan po ng black. Kasi iba naman po kasi sa akin nagtatanong, baka daw pwede na daw resin na nilagyan daw ng toner. Eto na nga guys eh, uh, wag nyo na ipagpilitan yung mga diskarte nyo na ganon. Kasi once na nagliha kayo at umabot po yung liha dun sa primer, kita na naman po. Kaya nga ito na po yung tamang process, ito na po yung dapat nyo sundin. Kung pinagpipilitan nyo na yung resin na may toner, uh, diskarte nyo na po yon. Pero dapat ganito po ang process na dapat nyo gawin para mas malinis at mas maayos ang ginagawa nyo pong real carbon fiber. At dito po guys, bali nag two coat, full coat po ako dito ng jet black. Yung jet black, hindi ko rin po nilagyan po ng thinner.
Gawa po kasi ng mas kailangan ko po yung malapot na pintura at para mas matigas pag siya ay nituyo. At kapit na kapit po siya doon sa primer. Two coat, full coat mga guys, kaya dalawang patong ang ginawa po natin dito kasi mag-apply pa po tayo dito ng resin na may toner black. Kasi lilihain pa po natin po to ng eighty ng bahagya lang. Para sa ganon, yung resin na may toner na black sa pag-apply natin ay may kakapitan. Kaya naglagay po ako ng resin na may toner na black. Gawa po kasi ng pagniliha natin tong pinintura natin to na black ay medyo magba babahagya po siyang malamya ang pagka-black niya, hindi po talaga totally solid. Kaya ginagawa ko po resin na may toner na black po para bago tayo mag-apply po ng carbon fiber. At dito, first coat muna po tayo. Pinakita ko na po sa inyo. Kaya two coat, full coat. Yun lang po ang lagi nyo tatandaan na uh, mag-apply muna kayo ng pintura bago po kayo mag-apply po ng resin na may toner black. Kasi nagsigurado po ako dito na mas makapal po yung ating base. Para sa ganun, pag nagliha tayo, hindi na po siya basta-basta aabutin po ng liha. Yun lang po mga ka-Ace Honda ko. At umpisahan na po natin pag-real carbon fiber. At ito na po mga guys, mga ka-Ace Honda ko, bali naka-pag-apply na po tayo ng real carbon fiber at metallic blue. Yun nga pala sa lahat po ng mga gustong matuto, at panoorin nyo lang po yung aking mga video. Hindi nyo na po kailangan magtanong-tanong. Nandiyan na po lahat ng mga diskarte. Panoorin nyo rin po yung mga short video. Nagbibigay po ako doon ng tips. At dito po, nalihan na po natin po siya ng one hundred. Basta sa nakikita nyo, uh, medyo lubak-lubak pa po siya. At gagawin po natin po dito one to three coat na resin para makasigurado po tayo na matakluban na po yung mga lubak-lubak na po na yun. Pagdating naman po talaga sa forged carbon, napakahirap. Hindi po katulad po ng cloth, napakadali lang po talaga nun. Pero dapat dito muna po kayo mag-umpisa sa forged carbon at kung gusto nyo po talaga matuto. At dito po guys, bali naka two coat, full coat na po tayo dito. Bali pan three coat ko na po to. At pagkatapos nito, bukas ko na po ito ang tatapusin. Lilihain pa po natin po to mga guys ng four hundred at magto two coat, full coat po tayo. Yun naman po talaga ang aking process. Depende na lang po sa inyo kung okay na po yung gawa nyo. Uh, hanggang doon lang po talaga kung nagagandahan na po kayo. Pero kung halimbawa gusto nyo pa maging mas solid, gayahin nyo lang din po yung aking process sa paggagawa po at pagpipinish po ng real carbon fiber. Muli, maraming maraming salamat. Sana nakapagbigay na naman po ako ng konting idea doon sa lahat po nagagawa ng real carbon fiber. Kita-kits po tayo mga guys. Next, next, next carbon. Bye-bye.